Ayan mga idol, bubuksan muna natin ang ating container. Ayan mga idol, para makita nyo rin ang aming pangarga. Ayan, binuksan na pala ni Mang Puroy mga idol. Ayan ang aming pangarga mga idol. Oh. Ayan. Bakit kaya mabigat or nong? Ano kayang laman niya nong?
Ganun din, resin din yung sa makawas. Resin din yun.
Yung mga idol, ang aming pangarga mga idol. Oh. Ayan si Mang Puroy. Kaya pala mabigat.
Bigat yan.
Okay na to, plaster na to.
Oo, tama na.
Ayan mga idol, umpisahan na tayo nga i-diskarga. Ayan, kain muna ako tanghalian mga idol, kaya di pa ako kumain. Nabusog kasi ako kanina mga idol sa kape. Tapos naka-apat na tinapay ako. Kaya medyo nakaidlip unti din. Kaya ngayon nakakain tayo tanghalian.
Akin na yung
Yan lang mga idol. Salamat mga idol sa panonood.